Matapos na kumpirmahin ni Coco Martin na pinatatayo na nito ang dream house nila ng kanyang longtime partner na si Julia Montes ay kasunod dito ang kanyang paglilinaw na hindi pa raw sila kasal ni Julia tulad ng mga kumakalat na balita sa social media. Nagbigay ng kaunting detalye ang lead star ng hit A B S C B N action drama series na F P J's Batang Quiapo tungkol sa ilang taon na rin nilang pagsasama ni Julia. Hindi pa ako kasal, may mga bagay ka pang inaayos sa buhay mo na gusto mo kapag nangyari ang bagay na yun ay perfect timing. Kasi kanya-kanya tayo ng dreams. Ako kasi, nagpapatayo kasi ako ng bahay ngayon. Kasi sabi ko kapag natapos na siya lahat, gusto ko after dun ko na siya mabubuo, pagbabahagi ni Coco. Nang tanungin kung susunod na ba sa plano niya ang kasal nila ni Julia, hindi ito direktang sinagot ni Coco. Basta ako na lang ang nakakaalam nun, kasi sabi ko nga po may plano ako, may gusto akong mangyari. Ang hirap magsalita, kasi ayaw ko masira, baka mamaya magkaroon ng problema. Mahigit isang dekada ng magkarelasyon sila ni Julia at naniniwala umano ang aktor na natagpuan niya na ang kanyang perfect partner sa katauhan ni Julia Montes, hindi lang dahil sa kanilang matagal na pinagsamahan sa harap ng kamera, kundi